Ulam nga ng Disney Princess ngayon ay malalapad na maliliit na isda at hindi ko nga alam ang pangalan. More on isda kasi ang mga pinag-uulam ko ngayon, tapos hahaluan mo pa ng Miss D Gourmet Bagoong. Alam niyo naman, hindi na nagra-rice ang Disney Princess, kaya sa bagoong na lang talaga tayo kumakapit ngayon. Grabe, walang tatalo sa lasa ng bagoong na to, hindi malansa at saktong-sakto lang ang timpla. Makapahinga na nga ako at matapos ng kumain, eh nagpalit na nga ako ng pang-workout ko ng damit. Simula kasi nung nag-workout ako, eh nabawasan talaga ng malaki yung timbang ko, tapos parang na-press kuha ng pagkatao ko naksyuta. Siyempre, walang titigil sa pagtalon hanggat hindi ko nagiging ka-collarbone si BINI Stacey. Stacey kasi talaga ang bias ko at tuwing nakikita ko nga yung mga video at picture niya, talaga naman parang gusto kong 3 times a day ako magtatakbo. Kaya 60 kilos kasi, eh umabot na nga ng 53 kilos na lang ako ngayon. At buburahin ko na ang goal ko na 50 kilos. Ang gusto ko pala maging 47 kilos. Ay ba? Yan kalaki ang epekto sa akin ng BINI. Talaga naman pagka nakikita ko na yung mga bewang nila. Diyos ko. Lawit na nga ang dila ko kakatakbo pero hindi pa rin ako tumitigil dahil ang goal ko ngayon makapagsuot ng crop top at paldang kulay pink. Araw-araw nga nag-exercise ako, tinaabot nga yun ng isang oras mahigit. Matapos nga ako mag-workout, naligo agad ako dahil dumating na nga itong si AK at ako nga ay magpapaayos ngayon ng nails. Nagmistulang salon nga itong bahay namin dahil pati yung mga naglalagay ng eyelash sa amin eh dumating na rin. Nung matapos naman mo kami lagyan ng eyelash at makapagpalit ng nails, eh umiglip ako at nung magising nga ako, nagtimbang na naman ako. Excited nga akong gumising guys kasi araw-araw pabawas ng pabawas yung timbang ko. Laking tulong talaga sa akin yung hindi ako nagra-rice, sabayan mo pa ng exercise at syempre, 3 weeks na akong hindi nagso-soft drinks, naksyuta. Ngayon pa nga lang kami magla-lunch at hindi nga pwedeng mawala sa pagkain ko ang itlog. Kaya tuwing kakain kami ay naglalaga na matik tong si Bebo. Kaya lang ang sabi niya sa akin, paminsan-minsan mag-rice din daw ako kaya kumandot na nga ako ng konti. Kami dalawa nga lang yung kumain ngayon tanghalian at ang ulam nga namin ay giniling at boiled egg. Makakain nga kami, gumayak lang ako ng mabilisan at kami nga ay magbabiyahe papunta nga sa aming farm. Yun lang kasi ang natatandaan ko simula nung bata ako, pinanganak ako at lumaki ako sa farm. Charis! Ko pa nga lang kayo ulit ma-update dito nga sa pinagagawa naming rest house. Kasi kahit kami dalawa ni Bebo, abe ngayon lang din mapupunta. Ilang araw na nga rin ginagawa itong kubo namin at nakakatuwa kasi malapit na nga itong matapos. Abay wala pa nga itong bubong, tinanong ko na agad yung mga manggagawa namin kung pwede ba ako mag-overnight dito. Kahit kubo nga lang itong pinagawa namin, alam nyo ba, napakalaki ng nagastos ko dyan, naksyuta. Kaya dun po sa mga nagchat-chat at Utang sa akin. Ay, Diyos ko. Autopass muna po. Wala pang bubong itong kubo namin. Natapos nga nun, dito naman sa kabilang banda, eh ito nga yung pinagawa naming parking nga na medyo malaki din talaga. Buti na lang talaga yung manggagawa na nakuha namin, eh mabibilis ngang gumawa at malapit na nga halos matapos lahat. Sobrang excited na nga rin kasi namin na tumira nga dito. Bukod kasi sa mapresko, eh nalayo nga ako sa mga machismis na tao. Charis. Pinalakihan na rin kasi namin itong kubo na pinagawa namin para nga pagka dumadating dito yung pamilya ko, eh madami nga kaming pwedeng magkasya. Alam nyo ba dati, pangarap ko talaga magkaroon ng sarili naming kubo. Kaya lang, kung magkakakubo naman kami nun, abay saan naman namin ilalagay? Wala naman kaming lupa. Mapapa-thank you Lord ko na lang talaga kasi nakabili ko ng ganito kalaking lupa at dito ko nga ilalagay yung pangarap naming kubo. Napaka-presko nga dito, lalo na sa umaga at hapon. Pero dahil gumagabi na nga, eh umuwi na nga kami dito nga sa may bahay namin sa Pampanga. Tuwing umuwi nga ako dito, napakaraming pagkain pero unlimited din ang chika. Pag kami na kasi ang magkakausap, ay Diyos ko, talaga naman mag-iisang kaayli. Bukod kasi sa para lang kami magtatropa, ay Diyos ko, talaga naman mangangabaknal yung pinag-uusapan namin. Charis. Sabi ko naman sa inyo, safe na safe ang chismis kapag ka nanay ang kachismisan. Kaya rin nga no, nagdiretso pa kami dito sa Samjihan namin sa may Apalit, Pampanga. Actually, wala na nga tao nung mga time na dumating kami dahil patapos na nga rin at cut off na rin kami. Kaya lang, kailangan namin silang mitingin ngayon. Pero habang naglilinis nga sila, eh inasikaso ko muna itong in-order ko nga sa online na gamit din dito sa Samjihan. O di ba? Eh, papagaling Disney Princess ay ni. <laughs> Order kasi ko na frame para nga sa mga nagse-celebrate ng birthday dito sa Samjihan namin. O di ba? Ang lakas makabini. Kaya kung napanood mo to, ito na ang sign para mag-celebrate ka na ng birthday mo sa amin. Naksyuta.
Yan lang naman. Salamat! Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpiliang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!